Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lumaot at nananak po papunta doon sa spot. Tayo ay magsosurvey ng bangka. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan mga idol, nananak po tayo papunta doon sa spot natin. So titingin tayo ng bangka na makakawa na natin or magsosurvey tayo kung meron sila nakukuha taksay. Time check, it's now five forty-eight in the morning. So umalis tayo ng barahan ng five o'clock. Ayan, pang taksay yung dala nating lambat. Kaya ganito yung oras ng alis natin. At yung hangin natin ay amihan. Ayan, medyo may alon-alon siya. At lumalakas si amihan. Alright mga idol, unang bangka na ating sosurvey.
Kaya lamang tayo.
Tingnan natin kung may tinga sila. Ayan, taga sa amin din yan, mga kasama namin doon. Time check, it's now six twenty-three in the morning. Ayan, pupuntahan natin tong bangka na yan. Tingnan natin kung may nakukuha sila. Bali, kasamahan din natin yan doon sa aming barahan. Taga sa amin din. Triple yung kanilang pamalakaya. Yung isang nilalaot natin na lambat. Yung lambat na karga natin ngayon ay pangtaksay o yung pangisda natin. Ayan. Ayan yung kasama namin isang lumaot yan. Yung sumasalungan na yan. Ah, wala. Wala daw. Tumingas na. Walang nasasalat. Walang nakukuha. So, hahanap tayo ulit. Ito na naman. Salungan na naman tayo sa alon. Kanina medyo hindi natin ramdam yung alon kasi pababa tayo sa ano, alon. Nakatalikod tayo sa alon. Ayan, ito. Salungan tayo. Kat na si Haring Araw. At nag-iba na naman yung hangin. Naghangin salatan na, na naman. Or yung ating easterlies. Ayan, hihila na sila. Antabayan na natin kung meron silang makukuha taksay. Ayan si Osino ko parang nasa bahay lang. Nakipagkwentuhan siya dun sa <laughs> kasama natin.
Ayan sila mga idol. Sana meron na silang makuha para hindi na tayo lumayo. Para solong-solo natin tong lugar na to. Yung mga kasama natin nagsiakyat doon sa taas. Ayan na, inaangat na nila yung kanilang lambat. Antabay tayo. Alright mga idol, katatapos lang natin mag-arya. Time check, it's now ten ten in the morning. Ayan, magtitimbog naman tayo ngayon. Bale, papasadaan natin ng timbog yung magkabilang bandera natin. Meron dito, saka meron doon. At pagkatapos natin magtimbog, hihila tayo. Yan, unang arya pa lang namin to. Ayan, nag-arya na kami dito. Ayan yung bandera ng isang kasama natin. Bali, meron kami nakakawayanan dito. O, nasorbeyan na bangka. Tingnan natin kung may huhulihin tayo. Ayan, malakas pa rin si Anging Salatan. Ayaw kumalma.
Ayan, nananakbo na po tayo pauwi. Mamaya ko na lamang po kayo i-update pagdating sa barahan sa mga huli natin sa ating lambat.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bara at kababara lang natin.
Astronaut.
At puro astronaut yung tinga ng ating lambat. Ang tawag ng iba dyan sa ibang lugar ay aswang, saka pasway, saka bang, panggoy, no? Panggoy, yung iba naman banal. So marami siyang tawag. Ito yung itsura niya. So yan, hindi na natin na-shoot yung ating paghihila kasi sobrang dalang nung tinga natin. Ayan, hindi na natin sinut. At ito na lang yung tinira namin dahil tanghali na masyado. Wala namang mga nahuhuli kaya ayan, tatanggalan dito yan. Ayan.
Sila balik, dalawang area din to, ano?
Ayan. Pero yung sa ilalim niya, natanggal na natin yan. At ito yung ating mga taksay.
Isa lang, eh, tagal namin bago naka-area.
Ayan. Asan na? Ito. Ito mga idol.
Ba't sumabit yung namatayan kayo?
Ayan.
Oo. Sabi niyo, umipit na naman yun, warat na naman.
Excuse me. Ito yung mga taksay natin na inuhuli dito sa ating lambat.
Laylay na naman yung laman eh.
Ayan. Ayan siya mga idol. Ito yung special na uri ng sapsap.
Oo, ganun talaga.
Ayan. Pricey pagdating na sa palengke.
May subo.
Yun, tatanggalan na lang ni Oshino yung ating alimasag na tinga. At tayo uuwi na. Kamunti nga tayong abutan ng low tide. Dahil yan, ang tubig natin na yan ay patuyo na yan, pa low tide na.
Gigito na nagluto tayo.
So, nandito na tayo sa barahan sa ganap na one thirty-seven ng hapon. Ayan. Ayan, bukas na lang ulit mga idol. Bawi na lang tayo bukas. Talagang wala. Madalang ang ting, ang mga tinga ng ano, taksay ngayon. So, tingnan natin bukas kung makakahuli na tayo ng maganda.
Sino?
Yan mga idol, kaya tinawag siyang, ako tinawag ko siyang astronaut. Di ko pa rin alam dati yung pangalan niyan. Ako naman kasi, kaya tinawag ko siya ng astronaut. Ito, ito yung pinakamata niya. Nasaan na? Nawala yung mata niya. Ito, ito oh. Ito mga idol. <laughs> Para siyang astronaut. Kaya tinawag ko siyang astronaut. Pero napakaraming tawag sa ibang lugar nitong ano na to. Ito naman ay edible. Nakakain to. Safe kainin. Kaya lang nga yung iba ay hindi nila alam na kinakain to. Ayan. So masakit din yan makasipit. Tulad ng ating alimasag. Ayan ito. May iuwi nating pang-ulam yan. Ayan.
Pisong ba yan?
Nakasama din natin na nagsilahot. Itong mga to, nauna sa atin itong bumara.
Mulit pa uli.
Ayan. Nagsisibara na yung mga kasama natin.
Nakita si Basil na mayroon eh.
Meron pang papauwi.
Lari, dulo lang yun.
Ayun. So, talaga mahina talaga mga idol. Kaya gagawin ko, mabawi tayo sa susunod. Ayan. Itong bangka na to ay mag-asawang mangingisda din to. Ayan, mga kumarit kumpare namin yan.
Uwi na. Christian, habol pa eh.
Tinintama tao na yun.
<laughs>
Nandun si Bong! Sa laot!
May naku ka.
So yan, nandito na tayo sa konsignasyon para magbenta. Ito ang mga alimasag na to ay iuwi natin pang ulam. At itong isda na yan ang ating ipapakilo. So tingnan natin kung makakailang kilo yan.
Taksay? Sabi ni Abo, puta liit pala na sa'yo daw na yun.
Yeah.
Ayan.
Ay ganito daw yun, sabi ni Abo.
Durog siya!
Oo nga, liit naman na sa'yo.
Ano daw, ang laki? Ano?
Sabi ni Abo, puta liit lang kay ano na yun. Kinontra niya pa nga daw.
Talagang kukontra nila dahil talagang kumukontra ng talaga yun eh.
<laughs> Oo.
Alis yung may malakapas.
Ayan, tingnan natin kung makakailang kilo yan.
Sabi niya, kinontra ko pa naman yung kay Nonoy, puta, lumusot.
Ayan, hiwalay yung ano, malakapas. Talagang as in, puro ano lang yan, puro taksay lang yung ipapakilo natin.
Dami nga daw tao, ay pantalong ano eh, idealista. Sinampuhanin nga daw.
Ayan yung ating malakapas.
Ginawa ko, kasi
Ang, ba ang bala kayo para na ako ng onse.
pang-ulam.
Oo. Ha?
Mga big time, laglag lahat.
Ayan, ang ating taksay.
Sige. Pag ito, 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 ito. Kailangan, ito, dagdag mo yung malakapas na lang.
Okay, dagdagan dalawang malakapas.
O, yan. Sige.
Dalawa na.
O, yan, ha. Siya. Limang kilos yan. Dyan mo.
<laughs>
Okay lang. Para sarado.
Ayan.
Dito na, ipatong mo na dito.
Ganyan, ganyan ka considerate ang aming manager. Ayan. Isinama niya yung taksay sa Malakapas dahil kulang sa kilo para makabuo tayo ng limang kilo.
Para maging limang kilo. Hindi, pasok mo sa loob.
Ayan o.
Oo.
Ito nga tayo laban ayo.
Hindi, ang
Ayan mga idol, no face reveal muna tayo dahil sobrang init talaga.
sasahod ba? Sasahod ba ako kung ang manok ko walang pag-asa?
Grabe yung sinong nating init sa laot. Ayan, hinihintay natin ang ating benta.
Panoorin mo.
At tayo ay makakauwi na din.
Ito ako, tingnan mo.
Sobra talagang nakakapagod.
Oh. Yan, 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 yan sila. Lakas no?
Ayan, mega love shoutout sa aming manager kay Ate Jedy.
Ba, panalo to ano?
Happy, happy birthday! Ayan, happy birthday kay Ate Jedy.
Hindi ka nagpatay ni Kanonoy.
Uy!
Galing.
Ayan mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at kadarating lang po natin. At sobrang init po talaga nung ating uh, paglaot ngayon kasi talagang sa katanghalian po talaga nagpapahuli yung isda ang ating hinuhuli. Yung ganitong klaseng pamalakaya po o yung ganitong lambat na ating ginagamit ay talaga pong matinding tiyaga ang ating dapat baunin dahil kung hindi ka matyaga, talagang wala, maiinip ka po talaga, wala tayong huhulihin. So dahil first time pa lang pong naranasan itong mga ganitong pamalakaya, ay medyo nag-a-adjust pa po tayo. Pero sabi nga, laban lang. So hindi man po tayo pinalad ng huli para sa araw na to. Marami pa po tayong araw na pwedeng uh, makahuli tayo ng maganda. So bawi na lang tayo bukas sa susunod nating paglaot. Yan, hanggang dito na lamang po mga idol. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakilike ang aming video at huwag kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at ang aming notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!